Katong amiga nako nga imo kong giimbitar sa inyo. Sorry jud, wa jud ko kaanha diha, friend, kay ngano, friend, no, lapok nya kanang kuan, friend, kanang singan ani basa kayo ang kuan dan. Wa jud ko kaanha, friend, pero nag-text ko nimo, friend, ha. Sorry lang gyud. Unya kanang giingon nimo nga naa kay ihatag nako daghan, ihatag lang na sa kuan, friend. Ihatag kanang mga tawo dinha nga kanang nagkinahanglan ba. Kay ako okay ra gyud ka kay nako na kay ako gud dawaton og unsa imong ihatag, pero unsaon man ako, friend, nga <laughs> dira man ko diri. Nya ihatag na lang, friend, kay luoy pud ta ng uban diha nga wala gyud. Nya matod pa sa akong amiga, padtuon lagi ko niya kay daghay daghang prutas didto. Nya kay daghang makaon. Nya wa biya ko niadto <laughs> kay nag-ulan akong lakaw, friend. Nag-ulan man gud. Ihatag lang lang niya na ang imong ihatag nako, ihatag lang na diha si friend. Naa man kay daghan kuan diha, friend. Naa man kay miga diha. Nya shout out ko sa lahat ng kuan nanonood, shout out lalo na sa taga Tarcom, mga kuan ko, mga higala ko. Nya lalo, labi na Kap Yudi Sanchez, maayong hapon diha, Kap, shout out ni Ma'am Elsa Galasco, shout out diha, Ma'am Konsehal yan. Ma'am Elsa Galasco. Nya sekretary ni Kap Yudi Sanchez, Ma'am Catimero, shout out diha, Ma'am. Mag-iingat tayo kay ano, ulan-ulan. Kay ganina unta mag-anha ta ko diha sa kuan, ah, mahapit ako diha sa barangay. Pero wa ko kahapit kay ngano wa sa ko kalakaw kay nag-ulan. Ayaw kong lakaw ng ulan. Basta shout out everyone, all ka viewers, ka vloggers, shout out everyone. Mag-ingat lang ta kay na ulan-ulan, ngit-ngit, makulimlim niya, kalit ra bag uwan. Kusog kay talisik niya, kalit og baha. Kanang bantay ta ha, kanang taga Tarcom diha, bantay mo diha kay mosaka ang tubig sa paril. Kay kuyaw kaayo, magbantay gyud ta kay sus kay ta. Ang tubig dali ra kay modaghan, dali ra kay mobaha. Nya mag-ingat lang gyud ta, tayong lahat mag-ingat. Shout out ko sa mga kuan ko sa ano, mga friends ko na sa Saudi Arabia, shout out diha. Sa lahat na lang, di na lang ako basahon kinsang pangalan, basta shout out Saudi Arabia friends ko, shout out. Sa ano, Canada, shout out diha sa lahat ng friend ko sa Canada. Sa kanang kanang London, shout out sa lahat ng friend ko. At sa Africa, Ma'am Yasmin, shout out diha, ma'am. Thank you so much sa mga suporta, ma'am. Salamat kaayo. Nya si Ma'am kuan, si Ma'am, basta sa lahat, basta sa lahat na lang, Taiwan, kanang Jakarta, sa Indonesia, Basta, basta sa lahat mga kaibigan ko nga ibang bansa, sa lahat na lang. Shout out everyone. Sa U S, shout out everyone. Shout out sa lahat ng kaibigan ko. Ya, shout out sa ko diri sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinha sa Siquijor. <laughs> Shout out ko sa akong diha. Na ako'y relatives diha. Mga sa taga Siquijor. Hello, shout out. Nya taga bagasa sa lahat ng bansa, sa lahat na lang oy, sa lahat ng bansa o sa lahat ng lugar. <laughs> Luzon, Visayas ug Mindanao. Shout out everyone. Palagi tayong nag-shout out, palagi akong magpasalamat kasi palagi akong tinulungan ninyo. Araw-araw, minuto, tinulungan ako ninyo. Kaninang buntag, nag-play ko sa mga video ninyo guys, kay wala man nag-ulan. Kidadala na ko ang cellphone, play ko sa mga video. Basta ang ganda ng mga ads sa mga kuan ko, ay mga followers ko, ang gandang ads ninyo, friend. Basta ako, basta magtan-aw ko mga video, pangitaon akong ads para mahuman, <laughs> para nga mao man to importante mga ads, mga kuan ka vlogger. <laughs> Pangitaon ako basta hindi mo labas. <laughs> Basta salamat kay ninyo, friend, ha. Salamat jud. Nya katong miga nako, shout out diha sa Carbon, shout out diri sa Cebu City, shout out everyone. Shout out ko sa ano sa lahat ng nanonood diri sa ano G Y, sa shout out diha mga kaibigan kong nanonood. Salamat kayo. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Diri sa basta sa lahat. <laughs> Diri sa kuan, diri sa province. Uh, diri sa basta sa tanan province sa Cebu. <laughs> Shout out everyone. Shout out na lang sa lahat. Nya, pagod pa ako, friend, kay nagkuri-kuri ko diri, friend. Nya, tanaw-tanaw ko sa mga video, friend. <laughs> Parang maalala ko ang sa unang panahon, friend, kay friend. <laughs> So wala pa ko nag-YouTube, friend. Manonood ako, manonood ako, mga silent viewers ko, magtatanaw-tanaw ko sa mga YouTuber. Kay kuan man kanang na-miss na ko sila, so ako silang giukay. <laughs> Giukay na ko sila pero hindi ko nag-comment. <laughs> Nanonood ako. Nanonood ako kay tapos naman ang mga kuan ko, nagpunta sa ano, nagpunta sa bahay ko, tapos naman di. Pagkatapos didto na ko sa mga kuan katong naalala na kong mga YouTuber pa nga <laughs> akong panoorin sa una, akong gipapanood. <laughs> Pero hindi ko nag-comment, nanonood lang ako, friend. <laughs> Basta thank you everyone for watching my video. Salamat kaayo, friend. Daghan jud kaayong salamat, friend. Maraming salamat everyone sa, sa lahat ng subscriber ko, mga bagong subscriber ko. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng subscriber ko. Sa mga followers ko, shout out everyone. Salamat sa mga comment, friend. Salamat jud kaayo. Thank you so much sa inyong comment. Salamat kaayo nya. Maraming salamat sa Sa lahat ng mga mga nagpunta sa channel ko, maraming salamat. Thank you kaayo sa inyong pagpunta. Maraming maraming salamat, friend. Salamat kaayo niya sa sa uban akong mga kanalimutan ko na. Basta shout out sa lahat ng ka-vlogger, ka-vlogger, mga silent viewers, mga supporters, o mga basta sa lahat na lang. O sa bago pang nanonood. Inyong gipanonood, ito ni si Maria Ansay Vlog. Si Maria Ansay Vlog din inyong gipanonood. Ma'am and sir, maraming salamat. Basta shout, shout out lang ko sa lahat. Mga ibang bansa, shout out. Basta ako nang ginganlan ganina ha. Basta sa ibang bansa, sa lahat ng ano, mga kaibigan ko sa ibang bansa, shout out everyone. Basta ginganlan ko na ganina. Shout out. Yeah, shout out sa ko diri sa kuan. Ang Siquijor man ha, shout out ko. Basta diri sa Mindanao, shout out. Mga sa Mindanao, sa lahat. Ah, Ma'am Gumamila mi, shout out niya, ma'am. Shout out basta sa lahat na lang eh. Sa lahat ng kaibigan ko, shout out. Thank you so much everyone. Thank you, thank you so much. Unya katong kaibigan nako nga niingon siya daghan kuno kay siya utanon, wa man maha. Kanang dai daghan iya lagi kong tagaan iya mo utanon dito sa Carbon. Nya di man ko makaadto didto. <laughs> Kay daghan kuno kay siya utanon. Kay kami gud pre naa mi daghan nga daghan sad ko kanang mga mga kaila friend kay ang among kaliwat gud naa man gud sa Dalagit, among kaliwat sa akong papa. Naa sa Dalagit ang kaliwat sa akong papa, friend. Dalagit Cebu. <laughs> Basta naay daghan dito nilang mga repolyo, o mga unsa pa nang utanon diha. Mga kuan ko, mga pinsan ko nasa Carbon. Dugay na na diha nanindas Carbon sila. Ang daming pinsan ko diha sa ano Carbon naninda. Basta mag-ingat kayo diha mga mga tindera sa Carbon. Magtanan, salamat kaayo. Ani lang ko kutob si mga guys ha, ani lang ko kutob ha. Salamat kaayo sa panonood. Maraming salamat. Dinhi lang ako kutob. Bye bye everyone. God bless.